Nais ko po sanang sabihin sa inyo na malapit na po, nalalapit na po ang campaign period. Huwag po tayong magpadala sa tamis ng dila at sa pangako. Dahil yung pangako, pag pinangakuan kayo, sasabihin nila sa inyo, pinangakuan ka na, gusto mo pang matupad. Di po ba? Nakakatawa. <laughs> Di po ba? Oh. Kaya kaya sana sa ating mga sa ating pong mga kababayan, no? Pagdating po ng campaign period na yan, eh pag-aralan po natin, pag-isipan po natin, at alamin po nating mabuti kung karapat dapat po ba silang ilagay, iluklok, ha, sa Office of the Mayor, sa Kongreso, sa Vice Mayor's Office, sa Konseho, kung dapat silang bigyan ng hiram na kapangyarihan na tayo ang magbibigay, hindi sila. At tayo pa rin ang boss nila. Kaya kahit na anong gawin nila, kahit na anong gawin natin, kapag oras na binura nyo na sa balota ang pangalan yan, yun po ay final na. Kaya doon pa lang, pagkakuha na pagkakuha nyo ng balota, pag-isipan nyo na. Okay? At syempre, inu-